Yun! Magandang araw sa inyo. Yun, na-click mo yung aking video. Panoorin mo to sir hanggang sa huli. Ito po si sir. Anong pangalan mo sir?
Freddy Gonzaga.
Freddy Gonzaga. Nahuli po yung kanyang L300 2017, no? Magto 2018 model pa lang, no? Eh, biruin mo, eh, bagsak. Ang ano sabi sa'yo sir, hindi papasa tong ganito?
Hindi raw papasa kahit na change oil pa.
Kahit i-change oil pa. Eh, alam nga naman, ipa-calibrate to. Eh, bagong-bago to. Naku naman. Hindi na po namin babanggitin kung saan po nahuli to. Mamaya makikita niyo bakbak yung plaka ni sir doon. Ay talagang, ang sabi po doon, para daw makapasa siya, magbabayad. Naku eh, magkano? 1-3, ano, 2-3 ba?
2-3 sa clearance, tapos 1-3 sa plaka.
2-3. Naku po.
Bali 3-6.
Eh, biruin mo naman, ay gagastos ba? Eh, nagtatrabaho lang si sir. Meron lang silang maliit na nakarinderya, eh, tapos gaganunin pa. So, kung makakapasa naman to sir, itong sasakyan na to, makikita nyo naman po yung pagbabago ng usok niya. Sureball, makakapasa po ito. Pero kung ibabagsak pa rin nila, nako, eh makikipag-contest po kami, no? So, pag sir, binaksak ka pa rin, babalik ka sa akin.
Okay.
At tutulungan kita doon para hindi tayo mga gastos, para mabigyan natin ng sample yung mga yan, no? So, maglalagay po kami ng Aero Magic Guard dito sa sasakyan, sir. So, bago natin lagyan, tingnan natin kung mausok to, kung talagang hindi to papasa, no? Medyo layo ka doon, sir. Medyo layo. I-red ko lang, ha? Sinasagad po talaga nila yung apak, kaya sureball na hindi ka talaga papasa.
Kaya talagang bibiglain eh.
Wow! Hindi talaga papasa, sir. Hindi po talaga papasa ito dahil yung tapak ko, tapak po ng asbo yun, no? So talagang sagad. Nabigla po yun. Talagang ang daming diesel na pumasok doon, no? Eh grabe ang usok. So ngayon, diretso na tayo. Kaagad, maglagay tayo. Halika. Nanonood ka pa rin ba, sir? O, andyan, nanonood ka pa rin. Halika rito, sama ka. Pakita mo yung plaka ni sir, oh. Baklas ang plaka. So ngayon, ang gagawin natin sa kanya, hindi siya gagastos na malaki. Yung tamang penalty lang niya, yun lang ang babayaran niya. Hindi na siya magbabayad doon sa mga buhaya doon. Okay? So, papatayin natin yung makina. Ano lalagay? Yun. Magic guard yung ilalagay ko dahil minamagic po nila yung mga ginagawa nila dito sa mga nahuhuli nila, minamagic. Eh, pera-pera, mamagic natin to ngayon. Sureball na diretso po agad ngayong araw na to pupunta si sir, no? Kung hindi lang ako busy, sama pa sana ako eh, pero bibidyohan daw ni sir.
Video ako, i-send ko na lang yung result para karagdagan
Videohan mo, sir. Hindi na po kayo sir magbabayad ng 1-3, huwag kayo magbabayad doon. Ang bayaran nyo lang yung penalty nyo.
sa
Okay, magic guard.
Ang sabi sir, wala daw papasa sa kanila.
Wala raw papasa.
Naku po.
Kahit na bagong change oil.
Kahit bagong change oil. Oo, eh kahit daw bagong hugas ng tambucho dyan, mahirap pong pumasa sa kanila eh. Yan natin. Yun, ilagay ko na tong magic guard. Okay, okay. Sige, sige. Dadalawahin ko na. Tabi ko muna konti, pre Koy. Yo, diretso. Ito, bibri ko na lang to kay sir. Makikipag-sagupaan tayo dyan sa kanila dahil ay sabi nila eh talagang walang pumapasa. Dalawa ilalagay ko ngayon, pati itong kapatid. Sir, ito, free ko lang sa ito ha.
Salamat.
<laughs> Dalawa ilalagay natin dito kasi ito ay talagang pang sureball na natin. Dalawa ilalagay natin mga sir. Okay, dalawa. Yun. Pero kita nyo naman po, talagang hindi po papasa yung ganong usok, sir, no? Isang tapak pa lang yon. Naku po. Wala na. Dalawa nilagay natin. Tapos, so magre-rev lang tayo. Circulate natin yung ating produkto sa kanyang parts na makina, lalong-lalo sa mga bearings, para mas lalo siyang lumakas. Okay, doon ka na sa ano, sa likod, sir. Medyo lumayo ka kasi mabaho yung usok.
Wala na.
Okay na yun, sir. Ikaw, sir, magtapak. Pakita mo nga sa kanila kung paano pagtapak ng asbo. Talagang dinidiin ko na yon, pero hindi na normal yun mga sir. Yung talagang ginaya ko lang yung tapak ng asbo ha. Ayan sir, kitang-kita nyo na ha. Ito pagka binagsak pa nila to, ewan ko na lang. Yan oh. Ginaya po ni sir yung tapak nila, yung talagang wawasakin na yung <laughs> makina. Dalawa po nilagay natin ng ating Aero Magic Guard. Sir, pakipirmis mo nga ng isang tapak ng kunyari, magbibilang sila ng anim yun na isa. One, okay. Woo! Okay na sir. Sure ball na yan. Pag binagsak pa nila yan sir, ay alam na. Tapos tignan niyo po kung gaano kaganda po pagka dalawa po nilagay. Yun. Pwede naman po isa. Meron ngayon kasi eh, makikipag ano po tayo, makikipagsagupaan tayo sa mga asbo. Kaya sure ball tayo, dalawa nilagay natin. Eh, pakinggan mo sir, tunog ng makina mo. Kinis.
Malaki, malaki pinagbago.
O, di ba sir?
Gumaan siya.
So, ngayon, pagkatapos ng video na to, para kang nagpa-power diesel, no?
Daig mo pa naka-power. Diesel.
<laughs> <laughs> Woo!
Para ka ng power diesel.
So yun, dalawang Aero Magic Guard nilagay natin mga sir, no? Tanggal yung kanyang plaka. Hintayin nyo po ang susunod na kabanata nitong ating video. Ikaw sir, nanonood ka ba ngayon? O ikaw po, ikaw, nanonood ka pa? O sige, marami pong salamat sa iyo sa panood ng aking video. Pakita natin, no? Walang plaka. Kita niyo naman po sa ating video, imposibleng babagsak pa po ito. Pagka ito ay bumagsak pa, eh, alam na, ibig natin sabihin. So sir, balitaan mo kami sir ha.
Sige sir.
Yun. So sa lahat sa inyo yung result.
Send ko yung result ng video.
Tapos ngayon pupunta na si sir doon sa mismong kung saan siya nahuli, yung Asbo na yun. Shout out sa iyo Asbo ka na <laughs> nisisingil mo si sir ng 2-3. Tapos meron pang free na isang buwan na hindi daw siya huhulihin. Naku po, pagka napanood to ni Sir Digong, yari ka, or ni Sir Raffy Tulfo. So yun, this is Michael Cagara, no? Abangan nyo po ang ating kabanata. Kung nagustuhan mo itong aking video, like and subscribe my channel, Michael Cagara, no? And follow my FB page, Aero Metal Guard Main. Thank you, sir. God bless. Every day yan. Bye-bye.